No, ne, racket-racket lang ne. Ang dami mong racket ah. Nung nakaraan, boneless na dilis ah.
Mabalik ka daan di, boy. Mabalik ka daan di. Ihapit kaya ko sa liyog ng sampung ano?
Anong meron?
Araw? Tugado?
Day. Ano meron dyan, Day?
Ha?
Nagdadaing sila ng pusit. Ganito magdaing ng pusit. Yan, ganyan.
Masahi ah.
Ang linis ah.
Linis nga.
Ang linis nito oh.
Isarami.
Sarami ito oh.
May
Hindi na sila pagbanlawan ka sa ramay, buda na lang. Oh. Ara banyera oh, batay ito bala tobe.
Ayan guys, nagdadaing sila ng pusit. May naggugunting para mabilis ang proseso. Ginugunting, tapos binibiyak.
Pwede ba yon?
Tinatanggal yung laman loob at saka mata.
Tinatanggal yung mata.
Tinatanggal yung mata.
Why? Nasa akong baga.
Laman loob.
<laughs> Magtaki.
Hanggang sa ganito na siya, tapos ibibilad na sa araw.
Latag na to ko.
All around ka. Arong sa gabi, tapos daing sa umaga. Talagang antindi ng pangangailangan ah.
Hindi nga, walang huli.
<laughs> Wala.
Walang huli.
Oo.
Talo.
Ganyan talaga masipag na tatay. Ayan yung mga veterano na nagdadaing. Lalo na yun, no? Ya. Lalo na yan, no? Oh. Ah. <laughs> Ayan, pag maliliit guys, ganyan lang yung pagdaing, buo-buo. Ayan. Pag malalaki naman, kailangan talaga siyang biyakin at linisin. Tanggalin ng laman loob tsaka yung mata. Ayan. Ganito lang naman sila magdaing ng pusit. Ilang araw ang babad ng araw niyan, Uncle?
Depende sa ano, kung minsan hanggang 2 araw.
Kung matirik.
Itong malalaki.
2 araw, yung ganyan malalaki. Pagkatirik yung araw.
Kung matindi yung araw.
Ay, hindi kaya ng one dry.
Hindi.
Oh. So ayan guys, so 2 araw daw yung pagbibilad nito kasi malalaki. Hindi siya makuha ng one dry lang. Bali 2 araw talaga para makuha mo talaga yung magandang pagkadaing niya. Ayan. No, ne, racket-racket lang ne. Ang dami mong racket ah. Nung nakaraan, boneless na dilis ah.
Tiyagaan ko na tayo. Pabilog.
Niyo. Kay pag-alsa mo sina. Mga
Ayan, ang dami naman pala. Ang dami. Grabe, walang tigil pagdadaing dito sa Capiz guys, kasi ito yung isa sa hanap buhay nila dito. Okay na? Bilad na.
Timing ni kay maka
Na, tapos na?
Bakla pa.
Uwi na?
Oo, saglit lang gali kita mo. Iba talaga pag marami. Eh, kung duwa lang na.
Oo. Iba talaga pagka, ano eh, iba talaga pagka bayanihan.
Abutin pa na ng alas 10. Oo.
Pagka binenta yan, mga magkano?
Ay, ito?
Ay, laki ng pera yan.
1.5 yata yung kilo nito.
1.5 isang kilo?
Yung kilo dyan dahil doon.
Na, mahal din pala.
3 ka kilo, hindi pa maka...
1.5 isang kilo, mahal din ah.
Hindi pa makaabot sa kakilo.
Grabing gandang tignan, no?
Ganda. Pag maayos yung pagkalagay mo, oh.
Dito lang yan, sa Roxas. Sa Capiz.
Dito lang yan, sa Capiz.
Alright, natapos din sa wakas. Dami ah. Tapos din.